Hello mga kaibigan, ito po si Enteng sa tabi ko. Ako po si Sabelo. Enteng baby eh. Ah, itong report boss. Dahil bagundahan man yun, na-discuss siya gapon. hapon. Tuloy patay yun. ang O, Y, nabilin. Ay, tapos na, yung ko eh, nagkukuha ko eh, kaon. Kani sa akin nga itong kuhan rin BP. Baluga! Taborsyo! Fuck everybody! I like to meet you Boto tongol <laughs> equal boy tongol <laughs> bulabog at yahoo. dot com. Friendster account promoting sex underscore appearance at yahoo. dot com. Enteng baby? Boss, nae bangon iskresya diyan sa sudan silumilumilum. Paul a leg na tebagong ganang na tebagong is gracious dito sa Ciudad Bus na eyebag un is gracious dito sa Conbus tanang is even a bit bus ang ung gig kidnap ogiring wow wow unbelievable and man di ako mopa ni walang sino bi moyon Mr MVP tabur-tabur tabur-tabur ano mo sasabi mo ang karon YouTube ba ni? Yeah. Musika ka tani? Ikaw ang upawa ka rin. Pasensya na mas ni interference na to Sorry kayo. Mr. MDP, taburus I would like to thank my sponsor for today, Sir Abiki for my skin and footwork. <laughs> Skinny jeans for my dress and outfit and Converse for my hairstyle. <laughs> <laughs> oh. <laughs> Ang ating magagawa po. Thank you. Thank you for my hair and makeup, Mr. L. Benjabel. My hair, oh. Maganda. Hair gel. Sorry, sorry. My fanyo. Anyo, fanyo, fanyo, fanyo. Hmm? Sa blood steam, nga akong kontra di man ko bloods bisad ko creeps play play plang kong buhang mo enteng bebe pasok ay kayo mag ipal ay kayo mag ipal basta pala yung manawa wang mo yung wakawal sa install yung hindi ko mo ka ba ang yaya may naging kuha na ako o nga okay, kong result <laughs> tanaw mo yung video na mo sa run online search niya sa si youtube musoy po laboy musoy palaboy And and run online reborn. I repeat, run online reborn. Tambahoso pasok. To all gamers of life, please log in my account. Bobo kaba, bobo. Hey, here here to speak Arbakolo M B P. Like oh Bye bye and Bye bye. Uli na uli. Ladi, <laughs> muna diha, muna, muna, ay sa guli. Pauli na lagi. Pauli, -pa balay. Pauli na. Goodbye, goodbye. Bye. Aham, unya na boss, <laughs> kaya napaydas na ito, istorya. Ito po, nagtatapos ang ating programa. Ang balitang, <laughs> just for... Plat plat. balitang walang katuturan. Taong walang modo. balitang ang flip flip. Butos siya ang buang. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Thank you, thank you. ayo ayoy, ayoy. Ayoy, ayoy. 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 Thank you, thank you. Bye bye. bye.